Kahit pa nakabreak ang Kongreso, paharapin ng Senado si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gagawing investigasyon hinggil sa war on drugs ng kanyang administrasyon para mabigyang linaw ang usapin ng umano'y extrajudicial killings.
At kumpiyansa naman po si uh, Senator Bato dela Rosa na dadalo ang dating Pangulo sa kanilang isasagawang motu proprio investigation kahit hindi pa niya ito nakakausap.
At sa kabilang dako naman, iginiit naman ng mambabatas na wala siyang impormasyong natanggap sa mga alegasyong ginamit ng Duterte administration ang intelligence fund bilang pabuya sa mga pulis na makakapatay ng mga involved o sangkot sa iligal na droga. Mean Corvera sa Balita.
Ipapatawag ng Senado si dating Pangulong Rodrigo Duterte oras na simula ng investigasyon sa isyu ng war on drugs sa panahon ng kanyang administrasyon. Ayon kay Senador Ronald Bato dela Rosa, kahit nakabreak ang sesyon ng Senado, magsasagawa sila ng motu proprio investigation sa mga alegasyon ni dating P C S O General Manager Royina Garma, lalo nang umano'y usapin ng pagbibigay ng reward sa sinumang pulis na makakapatay sa mga umano'y drug lords at drug addict. Sabi ni De La Rosa, hindi niya pa personal na nakakausap ang dating Pangulo, pero mas malaki ang posibilidad na haharap ito sa Senado kung ang mga senador ang mag-iimbestiga.
Yeah, ipapatawag natin. Ipapatawag natin at uh, pati yung mga kung sino-sino pa yung mga cabinet member niya noon na pwede nating magiging resource person. Uh, malaking posibilidad na mag-attend siya kung uh, kami mag-imbita, mag-imbita kasi mas kuwama siya, mas mukhang mas komportable siya dito sa Senado kaysa uh, kaysa lower house.
Paglilinaw ng senador, hindi layo ng parallel investigation na kontrahin ang investigasyon ng Quad Committee ng Kamara sa issue. Inamin niya na nagbibigay ng pera noon ang dating Pangulo sa pamamagitan ni Senador Christopher Bong Go na dating Special Assistant to the President, pero allowance at pamasahe ito ng mga pulis.
Na, na, namimigay man talaga ng pera si Bong Go, no? Utusan niya ni President Duterte uh, noon pa, noong uh, sa Davao pa kami, ha, yung mag-command uh, conference, mag-command conference, mga station commander, pagkatapos ng command conference, binibigyan kami ng konting uh, allowance, mm-hmm. konting uh, operational uh, expenses. Every conference yan, mamaya pamimigay yan. Oh, nung nag-P N P rin ako, pag may command conference, bago mag-uwi yung mga R D, mm-hmm. may binibigay si, Kwan, si Presidente na allowance. Mm-hmm. Kasi pamasahe mo nga, kung R D ka, galing ka pa ng uh, Parang, uh, para lang na uh, to compensate your expenses. Mm-hmm. Ganun, binibigyan, binibigyan, nagbibigay ng awas. Pero kung sabihin mong reward system mm-hmm. talaga na reward kung may mapatay ka, uh, wala, wala akong, uh, wala, hindi, kaya, hindi ko kayang i-implement yan at o hindi ako believe sa system na yan. So, dahil uh, ala, wala akong, wala akong pera na magamit para dyan.
Wala namang impormasyon si dela Rosa sa mga alegasyong nagamit ng Duterte administration ang intelligence fund bilang reward umano sa mga pulis. Sa kanyang termino noong siya pa ang pinuno ng P N P, sabi ni dela Rosa ginamit nilang intel funds sa intelligence operations. May bahagi anya nito ginagamit nilang reward sa mga nagbibigay ng impormasyon laban sa mga wanted sa batas at may patong sa ulo gaya ng mga teroristang Abu Sayyaf. Pero sa ilalim ng programa na inaprubahan ng Department of Interior and Local Government at hindi para sa war on drugs.
Bawal kasi, guaman, ba- bawal sa akin ha, sa tingin ko, bawal dahil ang, ang intel funds naman talaga, eh, may mayroon na yan siyang gamit eh, kaukulang gamit. May sinusunod tayo dyan na pro- programa. Ang atong Directorate for Intelligence, sila ang nagpo-program niyan kung paano gamitin yung intel funds.
Sa mga alegasyon naman ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa, sabi ni dela Rosa, hindi siya nababahala dahil malinis ang kanyang konsensya.
Hindi, hindi ako bothered, hindi ako bothered talaga dahil uh, uh, malinis ang konsensya ko. Malinis ang konsensya ko. Wala akong, uh, wala akong uh, pangangamba. Mm-hmm. Pang, wala akong pangangamba. I am not connected in any way. Siguro, in my official capacity as uh, the chief P N P, pero hindi ko ma-monitor lahat ng kapulisan ko twenty-four seven mm-hmm. kung anong ginagawa nila lahat. Pero yun lang siguro, command responsibility as the chief P N P. Pero kung sabihin mo na may direct hand ako kung anong uh, ginag ano plano, anong ginagawa, o anong nangyari, uh, I, I don't think so na meron silang mamana malilik na ako.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.